Shout out sa inyo mga kabindors, mapagpalang araw. Ngayon ay bibisitahin natin si Tatay Ernesto. Isinaglit ko lang mga kabindors para mabisita natin at madalhan natin ng kunting tulong. Kawawa naman yung mag-asawa. Kaya yan, samahan niyo ako doon mga kabindors sa ating pagbisita kay Tatay Ernesto at Nanay Maring. Ayan. Yan mga kabindors, nandito na tayo sa bahay nila Tatay Ernesto. Good morning po. Kumusta? Kumusta kayo dyan?
Wala na si tatay, patay na.
Ha? Hala?
Kahapon, ay wala na. Dinala ni Ate Roda sa ginsugod kahapon sa ospital. Ay, wala pala duty siya kahapon. Pagdating na dito, patay na kahapon. Dinala lang talaga po sa ospital.
Mm.
Sabi ko kahapon, hindi na magdalong si Ernesto, dito na lang sa bahay. Kay nagkuhan siya sa akin. Doon nakiusap, di si Marin. Ako man ano, bibihisan na kita kay dadadong ka na sa ospital. Dupag siya rin ako, ayaw ko nga dadong sa ospital. Dito na lang tulong ako sa bahay ko.
Mm.
Di na pa maniro. Doon pa sa auto, wala na.
Wala na, uncle. Kahapon, uncle, nung hindi po,
Ay, hindi umabot sa hospital.
Wala.
kasi nung alauna na po yon, ano na siya, tinawag na ako ni nanay. Pinapatawag na ako.
Mm.
Masakit na daw ako ng tiyan niya. Umakyat na po yung manas niya eh.
Wala na dito.
Ah.
Nahupa na po dito.
Kumampis na dito ang dalawa.
Opo. Tapos
Dito na lang, oh.
Mm.
ngayon, tinawag ko ni nanay. Sabi ni nanay, hinto ka muna sa paglaba, tinatawag ka ni tatay mo.
Mm.
Di ngayon, tinapagtawag niyan, tumabi ako sa kanya, hinikap-hikap ko siya, ginahipo-hipo ko siya. Sabi ko, tay, wala na yung manas mo. Dito na, uncle eh. Dito na, hanggang na dito na siya.
Mm. Nasa taas na.
Tapos ngayon, naghihingalo na siya.
Oh.
Sabi niya sa akin, ano daw, tapusin ko daw paglaba kasi nga, babalik na ako ulit.
Mm.
Ngayon, naligo ako, tinawag ko ni nanay. Sabi ko, sandali na nanay, nakalimutan ko mag-underwear pa nga kasi nga nagmamadali.
Mm.
Sabi na ganun, Bing, si tatay, nahula na, nadapa na, nahulog daw dito. Takbo ako nga. Yan pala, pagdapa niya dito, Uncle Danny, subsob na siya eh.
Mm.
Pag subsob niya, binuhat ko ng patakilid kasi ayan, pagtakilid ko, kita ko na, umihi na siya ng dugo.
Hala.
Umihi na po siya.
Nag-iihi naman dugo yun eh.
Pagka ganun ko, kasi
Mm.
Dugo iniihi niya eh.
nakabakser siya, tapos sumigaw na ako, wala na ako, nag-collapse yung mata ko, wala na akong nakitang tao. Tapos tawag ko sa kapitbahay, inalam ko nga tantong apo ko, sabi nitong manugang, ma, bakit? Tatay mo patay na.
Takbo sila, sabi ko, Ding, pakitingin. Tapos pag sabi ko patay, nakaginhawa pa talaga siya. Nga na lang eh.
Hmm. Hmm.
Pag siguro, nung Uncle Danny, nung umakyat na yung ano niya sa katawan niya, sumigaw na siya. Oh, hoy!
Hmm.
Humingi pa, last niya humingi Uncle Danny, tubig malamig.
Mhm.
Tubig malamig po talaga. Pinainom ng kapitbahay namin ng tubig. Tapos, sabi ko, hindi ko kaya titingnan. Sabi ko, nangatog na ako eh. Bigla na akong nag-collapse na ako. Sabi ng mga anak ko, Mama, alis ka na dyan, baka ikaw matumba. Umalis ako, hagulgul ako doon sa gilid. Hagulgul. Sabi ko, Nay, Tisay, kayo na muna no dyan. Kasi ano niyo si tatay, hindi ko kaya. Tapos sabi nito, Ernesto, Ernesto.
Hmm.
Sabi ko, tawag na sila sa barangay. Sabi ko, Nay, patay na po yan, pinulsuhan.
Wala na eh.
Wala na. Tapos sabi ni ate, ano yung isang barangay doon. Okay lang yan, te. Dalhin na lang namin. Sabi ko, tawagan niyo si Ate Roda. Kung ano man, kasi hindi ako pwede talaga kasi kubyado na ako. Ayun. Nasa ano pa lang, barangay pa lang ng sasakyan. Patay na si tatay. Eh.
Ay, bakit dinala pa doon? Sana di na
Ayun na nga
Kaya nga eh.
dinadala, ano?
po. Ang sabi ko kasi kahapon, Uncle, huwag niyo na po idalhin yan. Si Ate Roda nagdesisyon. Doon na lang daw kuno iborol sa simbahan. Ang sabi ko doon, ano sagot ba nila lahat?
Hmm.
Kasi walang-wala kayo. Kayo lang dalawa.
Hmm.
Hindi natin alam ang puro tawag ng tawag lang tong mga anak mo. Ganon, ganon, ganito.
Hmm.
Kasi si Marlon, dadala ng pamasahe daw ni kumare niya dyan.
Tigilan mo yan siya.
Hmm.
Kung siya lang, siya lang muna daw. Sabi ko, umuwi kayo kasi hindi ko kaya. At saka si nanay, ginagabayan ko pa dito. Kasi ito, wala nang kain to kagabi. Dinala ng anak ko lang ng pagkain, binabantayan ko siya kasi hindi siya kakain eh.
Hmm.
Ano, susunod ka kay tatay? Sabi ko, nag-usap na tayo kahapon tatlo ah. Sabi ko nga, Maring, pag ako mamatay, Beng, ikaw na bahala kay nanay mo. Sabi ko, bakit sa akin mo pinaiwan si nanay? May mga, wala akong pakialam sa mga anak ko. Oh. Yan ang sagot niya. Masama sama yung ano niya bago siya namatay.
Hmm.
Wala akong pakialam. Wala na akong anak, ikaw ang anak ko. Diba? Yan yung sabi namin, Uncle.
Hmm.
Nagdesisyon kami kagabi. Yan. Nay, saan ba talaga iburol si tatay? Kasi ito, kung dito, gigibain namin ito. Kahit ganito lang, dito ko lang yan, or ano ma, basta okay lang ang ano niya.
Hmm.
Eh sabi naman daw nito, hindi ko alam kay Roda kasi sabi ni Roda sa simbahan.
Mm.
Maganda, sabi ko, ano bang pag-usapan niyo ni Roda? Kasi dyan sa simbahan talaga yan. Araw, gabi-gabi yata yan, 1K, 1K yata yan, hindi ko lang alam. Bahala, sabi ko, bahala na si Roda doon kasi na ano naman na ni Roda yung kabaong, lahat na daw, okay na daw. Amo sabi ko dito sa apo
Oo,
Mm.
ko, sabi niya, Lola, tatawag na lang daw ko si Ate Roda sa'yo.
damit.
O, sabi ko, sige.
Gabayan mo ang cellphone ko, sabi ko. Wala, oh, di ba? Kung bumalik siya Uncle Danny, wala na. Mo sabi ko dito, dito, puluputin mo to higaan ni tatay, saka yung damit niya nga ginmatayan niya kagabi, ay kahapon ng alas 3.
Mm.
Alas 3 ang Uncle Danny namatay.
Oo.
Alas 4 na.
Alas 3 ba? Alas 4?
Alas 4 na. Hindi, alas 3 na dito.
Alas 3 doon na ano na siya doon.
Dito na nanggaluglugutan na ng hininga siya, alas 3 na,
Magana alas 4 na.
Hmm.
3:30. Tapos dinala pa nila doon.
Ginsinugaran pa nga ni doon, oh.
Mm.
Pag ano, wala na.
Wala na.
Wala na talaga.
Dubog si ngayon pulong nanay, bibigyan, pakukuhanan ko sin tatlo ko nung gamot, si tatay, para pulong tumibok ang puso.
Nantok siya. At saka Uncle Danny, si tatay talaga Uncle Danny, ako talaga sasabihin ko na sa inyo, hindi na kasi talaga umiinom ng gamot yan. Yan ang gamot niya, naka-stock ko.
Di na.
Mm.
Di na umiinom yun, oh.
Mm.
Hindi na po umiinom ng gamot yun. Ako na nagsabi sa inyo, ayan oh, yung pang-contribution ko nga kung saan saan ako naghihingi ng mga pambili ng gamot ni tatay nga una niyang gipa-check up.
Oo.
Hindi niya ininom yan.
Mm.
Ayan oh, nakasabit pa rin. Kasi palagi ko tinitingnan yan.
Nandyan lang. Hindi niya na iniinom talaga.
Hindi.
Yan po, shout out po sa inyong lahat sa aking mga viewer. Yan. Talagang nawala na si tatay. Ako'y nagpapasalamat doon sa mga nagsuporta, nagmamahal kay tatay, mga nagpaabot po ng mga tulong. Eh, lubusan ang aking pasasalamat doon.
Tayo na lang dyan.
Ay, yung mga nagpaabot ng pambili ng gamot, saka mga pagkain.
Konting grocery din, gano'n.
Oo.
Salamat na lang po.
Yan, nagpapasalamat ako doon ng napakarami sa inyo po, sa inyong mga mahabaging puso. Ang ano lang dito, mga kabindors, talagang hindi siya dinatnan ng isa man sa kanyang mga anak. Eh, wala tayong magagawa doon.
Mga tulog sila, nasa kabaan na sa
Ayan, siguro ngayon kay nasa ano na, nasa tahimik na si tatay, di pa rin natin alam kung darating sila, yung mga anak.
Sabi,
Eh, talagang ano ang kanilang puso.
Sabi ko darating yata, ano, si Marlon.
Baka linggo.
Si Junjun Lunes.
si ate naman, sabi niya, ano daw, gagawa daw siya ng paraan. Bibenta daw siya ng kidney.
Gipinta yung tinggil niya.
Para ano, para makaano daw siya.
Kaya shout out po. Yan mga kabindors, eh, hinihiling ko pa rin sa inyo ang inyong support.
Wala pa sir?
Kasi malaking ano pa rin ang burden nila ni nanay. Kailangan talaga niya ang support habang
Kailangan lang po namin talaga yung ano.
yung baga magre-recover siya sa nangyari kay tatay. Siyempre, yung ano na yan, Hindi naman natin ano yan, hawak ang buhay. Talagang ang bawat isa naman ay pupunta doon sa ganong sitwasyon. Kaya nanay, ang sasabihin ko lang sa iyo, huwag ka masyadong malungkot.
Ayun nga eh. Huwag siya masyadong maano, dibdibin niya si tatay.
Oo.
Kasi at least naman, nagpaalam na si tatay sa kanya kahapon, mula pa nakaraan araw.
Huwag mo masyadong dibdibin.
Na hindi niya daw kaya maring, paano kung wala daw siya?
Mm.
Saan daw siya?
Mm.
Dito daw siya kay Bingbing. Kay Bingbing na lang daw siya, kay Bingbing.
Mm.
Sa akin na lang daw siya.
<laughs>
Ay, hindi naman daw kung pababayaan ni Bingbing. Puro lang si Bingbing yun eh. Sabi ko nga sa kanya, paano kung papasok na ako? Ay di dito, marami naman sila dyan. Sila Mika, sila Alan. Wala.
Nay, nay, nay.
Nay.
Para doon.
Mahuhulog ka dyan.
Ay, ayaw niya sumama pag natapos na nalibing si tatay. Ayaw niya daw iwanan. Siya lang mag-isa. So, sabi ko nga sa kanya, balit na, marami pa magtutulong sa'yo.
Mm.
Wala rin mga anak niya eh.
Mm.
Nabubuhay si tatay, pinabayaan din nila. Sige lang ako tawag, sige lang tawag, papadala ng gamot, papadala ng ganito. Hinahanap na sila ng matanda, wala pa rin.
Mm.
Ninaiyakan niya lang kami.
Ayan po, shout out po dyan sa ating mga supporter kay Ma'am Rowena Ruiz po na siyang isa rin na nagpaabot kay tatay sa kanyang support. Yan, maraming salamat po sa iyo, ma'am. At ito, nag-iisa na lang si nanay. Di rin alam ni nanay kung anong gagawin niya sa buhay.
Kunin mo nga doon yung electric pan doon. Maliwanag naman electric pan.
Kasi
Yung mga doon.
wala talaga, wala na siyang katuwang kasi si tatay nandun na.
Ay, ayun, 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 electric pan.
Oo. Makikita natin yan kasi nasa ano pa si tatay, nasa morgue pa ngayon kasi kahapon ay nadala siya doon sa hospital, hindi na umabot ng hospital ay nawala na ang kanyang buhay.
Yung doon.
Ay na.
Kaya mga kabindors, ayan, salamat sa inyong support at sa kaila Tatay Ernesto at Nanay Maring. Yan po. Ito nanay yung nakarating sa iyo dito. Oh, nandito ka lang, be. Dito ka lang sa Maynila. Hindi ka galing ng
Doon po sa Tungko, ay sa Bruto galing yan.
sa Grotto.
Oo.
Kaya malapit. Ito ang apo mo lang na nakarating dito.
Oo, ako. Lunes pa daw kuno si Junjun. Marlon Liot, aywan ko ngayon yata.
Sa ano pa si Junjun kasi nga Uncle Danny, ipipicturan ko muna yung kabaong ni tatay, ipa-send ko muna sa kanya kasi di ba umuwi sila nung nakaraan yan dito kasi 4 na araw lang sila.
Oo.
Ay sabi ng amo niya, Kasi kailangan, bali nga daw doon. Sabi niya, mag-send ka dito ng ano ng tatay mo kung totoo talaga. Kasi nga daw marami daw kung budol-budol kasi. Ayun, sabi ko kay nanay mamaya, kay dito sa apo ko, mamaya pag dumating limang kabaong mamaya ni tatay, picturean niyo, pasa niyo kay Kuya Junjun niyo. Para makauwi na sila daw dito.
Ayan mga kabindors. Ah, kumusta na yung ano nyo dito? Yung
Wala pa yan pa, oh. Hindi pa nag-ano kasi wala pa siyang ano eh. Wala pa siyang, ayaw pa niya kumilos kasi parang nalulula pa daw siya. Ilang gabi na kasi Uncle Danny yan nga hindi natutulog dito. Nararamdaman lang namin palagi. Di kagabi, tinisilip ni Alan yan dito. Ang sabi nga ni Alan kanina, ginising ako magang-maga. Tingnan mo doon si nanay sa kabila. Kung gising na ba kasi kanina nagsilip ako. Kaya tayo kagabi naglalakad-lakad dito.
Ewan ko. Hindi ko namalayan kung may tao ba o wala.
Puyat kasi siya eh.
Yung ano na eh, kailangan na kumain ka rin, huwag kang magpabaya sa pagkain.
Ay,
May di ang ano ko lang ngayon na eh, wala na si tatay, akala ko nandito, bibigyan ko sana siya ng ano, yung kahit konti man lang tulong para makatulong sa inyo, ay wala na pala, nanay.
Wala kinaya.
Ah, sa'yo ko na lang ibibigay para makabili ka ng at bigas.
Ayun nga eh.
salamat.
Hindi naman ano ito, malaki. Mayroon ako dito 200.
Oo.
Eh, makakatulong na rin ito, nay. Eh, para ano ba, meron kang pang ano, habang naghihintay ka kay tatay na dumating galing sa doon na sa morgue, saan ba yun?
Oo. Sa morgue na.
Morgue na.
Oo. Sa morgue.
Ah, ito na. Oh.
Sa morgue yung kagabi.
Sige na, ano, eh, pang ano mo yan, kung anong mabili mo dyan.
Eh, ano mo na yan, pagka ano mo yan, pambili mo ulam, pambili mo ng ano, kasi kumain ka, abang mamaya, ano ni, hintay natin.
Dito, bisan ano nga ulam, abilihon ko. Ayaw ko niya tumikim. Ayaw niya kumain. Di niya nakain yan eh.
Hindi mo kilala eh.
Ayan po mga kabindors, hanggang dito na muna ang ating update kay Tatay Ernesto at kay Nanay Maring. Ayan, sa mga susunod na panahon na i-update natin dito ay mag-isa na lang si Nanay na makikita natin. Ayan, shout out po sa inyong lahat.